O F W, sinorpresa ang pamilya sa kasarapan ng kanilang pagtulog. Ang nakakaantig na eksena, panoorin. Tila naalimpungatan ang isang pamilya sa pagdating ng kanilang kaanak mula sa Taiwan. Ano kayang klaseng sorpresa ang tumambad sa kanila? Tara, alamin natin. Isang nakakabagbag damdaming reunion ang naganap ng sorpresahin ng isang overseas Filipino worker o O F W ang kanyang mga magulang sa kanilang higaan matapos ang ilang taong pagtatrabaho sa ibang bansa. Bilang sorpresa, maingat na gumapang sa higaan ng kanyang mga magulang si Jolly Bares at humiga sa kama sa pagitan ng kanyang natutulog na mga magulang. Nagulat sa biglaang presensya, mabilis na napagtanto ng mga ito na si Jolly kaya agad siyang sinalubong ng isang malapad na ngiti at mainit na yakap ng mga ito. Espesyal ang sandaling ito para kay Bares na hindi nakita ang kanyang mga magulang mula noong twenty twenty nang umalis siya patungong Taiwan para magtrabaho. Ang mga taon na magkahiwalay ay lalong mahirap para kay Bares dahil ang kanyang ina ay ilang beses na naospital habang siya ay nasa ibang bansa. Gustuhin man niyang bumalik sa Pilipinas para maalagaan ang ina ay hindi pwede. Kaya nang makabisita siya, nagpasya siyang sorpresahin ang mga ito na nagresulta sa labis na kagalakan at nakakaantig na pangyayari. Ikaw, anong masasabi mo sa hinandang sorpresa ni Jolly sa kanyang pamilya?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.